Magandang hapon po sa inyo dito sa harap. Kinakabahan ako pero this is it na talaga. Nandito na ako eh. Uh, before I start, nais ko pong magpakilala. My name is Marian Pinagawa. Twenty-nine years, years old tumung mindala ko. So medyo tigas ko yung pagbigkas ko ng Tagalog, pasensya na po. So before I involved ako sa global, isa po ako on earth dog sa kokod. Domestic domestic reporter po ako for 4 years. So doon ko po siya nakilala at doon ko rin po nag-start ang mga ko. Unang-una, mahirap kasi bilang isang OFW, 16 hours kaming nakatayo, 16 hours kaming nagtatrabaho. Sa mga OFW, I'm sure, I'm sure, nakakaritin kayo. Minsan pa may bantay pa kami. Uh, ang pinakamahirap doon, sa isang linggo, isang bisis lang kami pa ka-off. Minsan pa nga, wala eh. Kaya ang hirap talagang gawin ang business. Kasi ang business natin is... Uh, mag-regrowth. So sabi ng upline ko, Mer, alam ko makakaya natin to. So thank you sa lahat ng nagturo sa amin kung paano gawin ang business through online. Doon ko ginawa yung business, doon namin nag-start, doon lumaki ang grupo ko. After 10 months po na ginawa ko yung AIM Global Part-Time, po ako dito sa Pilipinas. Sabay po noon, nakamagpagawa po ako ng bahay namin sa probinsya. Yung matatawag na bahay, hindi go Kasi alam nyo naman po yung mga bahay sa probinsya. Sabi nga ng mama ko na, I love you, gabi pala yun. Kasi sa buong place natin, tayo lang ang may pinakamagandang bahay. Dahil po yan sa AIM Grabe guys! At, at ang pinakamasarap doon, kasi since international yung network namin, nag ako, minsan na ako ko ng pera, 200,000, 300,000, nakakatakot kasi wala pa po akong sasakit ng time na yun. So last month, nailabas ko po yung first car ko, yung dream car ko, uh, brand new, Montero Sport 2014 model po siya. Grabe! The best part po nito, ano po siya? Uh, wala po sa mga downline dalawa sa Hong Kong, isa sa Dubai, isa sa Lebanon, ang kuwae, ano pa yung isa, nakapagpulgot na din po sila. Dati mga di, domestic helper din po sila. Guys, challenge ko ito sa inyo. Kung ikaw ngayon, na-out po dyan, sobrang 8 hours ka lang Nagawa namin 16 hours, nasa ibang bansa kami. May bantay pa. Kung nagawa ng mga RFW, yung uh, mga RFW na partners ko, I'm sure magagawa niyo. din ninyo. Mas may pangarap Dati, pangarap ko lang. Kahit mag-100,000 per month ako. Ngayon, dinuplit-dinuplit ng AIM Global. much, Sir John, Sir Francis, salamat. Dahil kung wala ang hindi mababago. 260 degrees yung buhay ng pamilya ko. Sa lahat ng partners ko, maraming maraming salamat. Good morning!